Morning mga ka-experience, ayan. Meron tayong gagawing cub suspension dito. Ayan. Andito tayo sa Baluarte ng Porac mga ka-experience, no? Ito, tatrabahuin natin mga ka-experience. Naman. Ayan, oh. Hindi nila to maayos. Tingnan nyo nangyari. O, di ba? So, yan, tatrabahuin natin to para mawala na yung sakit sa ulo nila. Mga ka-experience, ayan. Ayan, isa lang yung audience natin dito, si tatay. Ayan, mga ka-experience, no? Tapos, mayroon pa siyang isang problema, mga ka-experience. Singaw pa itong isang magnetic valve. So, isa rin to sa problema pag may singaw ang magnetic valve nyo. No, pag naubos kasi ang hangin niya, magre-reset sa ibabaw, hindi siya gagana. Di ba? Kasi minsan hindi gumagana si leveling. Kaya marireach niya na yung ubos yung hangin, magwa-warning sa taas bago siya gagana si leveling. So, hindi niya na mahabol, no? Pero kita niyo naman, bagong palit yung mga airbag nila. Kabilaan doon, pati yung shock niya, bagong palit. So, wala tayong problema dyan kung sisingaw yan, no? Medyo bago-bago na sila. So, yun. Ngayon, baba mo yung ulo, Brad, para makita natin. Baba natin. Ito si tatay, siya yung driver mga ka-experience, no? Nandito tayo ngayon sa baluarte ng mga buhangin tsaka hollow block mga ka-experience. Ayan, no? Kita niyo naman. Tingnan natin. Ay, wala siyang butas. <laughs> Teka lang. Nakasagad na yan, Brad. Ayan, sinagad natin. Ayun. Parang ang layo, ah. <laughs> Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo yung ano siya.
Boss, butas.
Sige. Ayan. Tingnan nyo mga ka-experience, no? Ayan. Kaya hindi siya <laughs> gumagana, tingnan nyo. Napakalayo ng shock niya, Brad, oh. Layo, Brad. Kita mo? Layo, oh. Lagyan mo pa ng ano, halos dos yung layo niya, tay, ah. Oh, tingnan mo. Oh, tingnan mo.
Busing.
Hindi, tingnan mo, ayan, oh. Tingnan mo. Silipin mo muna para makita mo lang. Ang layo.
Ay, kalayo pala.
<laughs>
Kaya pala hindi sumasagad yung ulo.
Oo. Oh, di ba?
Hindi naaabot.
Ang layo, ano?
Ang gagawin natin dyan, i-jack ko, sasagad yan.
Hindi, titignan natin kung anong problema, bakit nagkakaganon si jack. Di ba?
Yung jack niya yung may problema, yun doon.
Yung button.
Jinack ko, bababa siya.
Hindi, hindi dyan yung may problema niya siguro.
Malayo na. Ano ito?
Sige, tingnan natin, no? Ayan.
Wala.
Layo siya. Paano kalayan? Mga dos media yan siguro, layo. Sa kabila, kumakarga na siya. Pindutin mo nga to. Pindutin mo nga sa ilalim to. Pindutin mo sa ilalim. Ayan.
Oh.
Pindutin mo.
Airbag.
Dito si Master Jonathan Auto Experience, no guys.
Ayan. Hindi siya kumakarga dito, Brad.
Mag-follow nyo na lang sa YouTube, subscribe.
Hindi siya kumakarga dito. Dapat kumarga siya dito. Hindi, oh. Sige, paandarin mo nga uli, kuya. Tapos taas mo uli yung ano. Sige nga, Brad, i-ganyan mo nga uli. I-lock mo nga uli siya. Sige, lock mo siya uli. So, shock yung may problema niya. Kaya hindi nag-ooperate yung ano. Hindi nag-ooperate yung airbag suspension niya sa cab, no? Hindi nag-ooperate kasi hindi nag-ooperate yung shock niya, mga ka-experience, no? So, ayan na. Subukan mo nga ano, i-jack doon, Brad. Subukan mo nga i-jack ipababa niya. Oo. Ayan na, may pinapatanggal akong switch. Baka nandyan yung problema niya. So, tingnan natin mga ka-experience, no? Ayan. Switch dyan. Oh, pagdikitin mo ng dalawang wire. Baka nandun yung problema mga ka-experience, kaya namamatay kaagad yung shock. Hindi niya mahihila yung shock pababa, no? Hindi niya mahihila mga ka-experience. So ayan na, kailangan natin na trabahuin yon para bumalik yung original na connection, no? No, mga ka-experience, ayan. Kasi pagka ano, hindi pa sumasagad pero nag-off na dito. Yan, yung button na to. So ibig sabihin baka may problema yung switch niya doon sa cowl. Yon, yung switch niya doon, kaya hindi ano, hindi pa nakasagad pero nag-off na siya. So titingnan lang natin mga ka-experience, no? Ay, pinapa-jump ko lang muna yung area na yon para makita natin kung gagana talaga siya mga ka-experience, no? Ayan po.
Tingnan mo muna kung power type siya o ground type lang, ano? Hindi, ano, ganun mo lang siya, dalawa lang. Letter C lang mo lang siya. Hindi, letter C lang siya, Brad. Letter C lang. O, yung switch na tinanggal mo. Hindi power yan. Ano mo lang siya. Yung i-series mo, letter C mo lang siya. Oo. Ilan ba yung wire niya? Dalawa?
Oo.
O sige, jam mo lang siya. Sige, jam mo lang. Tapos pag bumaba yung ulo, yung ano, yung hindi, putulin mo, Brad, kasi sobra, baka tumama sa bad, eh, magka-short. Yan siya mga ka-experience, no? Papa-series lang muna natin yan para gumana yung shock mga ka-experience, no? Ayan. Ano kuya? Anong nangyari?
Okay na siya.
Ha?
Na yung switch.
Nag-okay na siya?
Lagyan mo siya ng langis?
Lalagyan mo sana ng?
Langis.
<laughs> Lalagyan mo ng langis. <laughs> Oo, ngayon, okay na.
Hindi na, oo.
Umabot na siya.
Oo.
Tanggalin kaya natin yung rubber na yan.
Ha?
No, tanggalin natin yung rubber.
Tatanggalin natin.
Oo, yung kinabit mo para balik sa original, no? Teka lang, ha. Ayan mga ka-experience, no? Tinanggalan natin yung sapin niya. Ayan, back to original siya mga ka-experience, no? Subukan natin siya baba ngayon mga ka-experience, no? Yan, baba natin siya ulit para makita natin, no? Yan, so ito, taas natin siya. Ayan. Sumagad na siya, Brad? Sumagad na?
Lumagatik na eh.
Lumagatik na? Talaga, ah. Oh, ayan mga ka-experience, oh. Sumagad na siya, di ba?
Balik sa original yan.
Oh, balik sa original na. Ha?
Hangin.
Ha? Ito ang hindi nagkakaroon ng hangin, Brad. Itong area dito hindi nagkakaroon ng hangin. No? So, kailangan natin check upin to, itong leveling niya. Baka itong leveling niya may problema itong isa na to. No? Ayan.
Oh. Leveling muna para makita natin pag tinaas natin ganyan, ano? Okay, sige. Ano kaya yung katanungan mo, kuya?
Kung anong problema nung ba't hindi siya sumasagad, yung kabayo niya dun sa ulo.
Kaya hindi siya sumasagad, no? Yung switch niya dito sa cowl, no? Yung para dun sa motor niya, masyadong mababa yung switch niya. Hindi pa nagla-lock yung shock pero siya, nagla-lock na siya kaagad. So, hindi na siya magbibigay ng power doon kay switch na para utusan si motor na ibaba niya pa ng todo. So, masyadong mataas yung switch na nilagay natin doon, nilagay nila, no? O yung pagka-original niya pa, mga ka-experience, no?
Ay, yung ano niya dyan, boss, yung adjustment, yung rod.
Oo.
Yun ang
Hindi, hindi yun. Taas mo to para makita nila yung pinaka main problema. Ay, kita mo, nag-release na siya. Yan ang original niya. Pag tinaas mo ang ulo, nagre-release yung mga hangin. No? Ayan. Up! Ayan, nakikita niyo po yung may wire na yan.
Yung sa taas.
Oh, yan yung yan. Yan ang nagkakaproblema dahil hindi nag-o-off siya kaagad. Yan ang hindi nila makita, nagpo-focus lang sila sa airbag. Pero ang airbag, ang problema niya, may singaw siya. Tapos dito, focus talaga sila, boss, sa ano, sa switch ng airbag, ano. Yan.
Balik na yung original.
So, yan, makikita natin, mga ka-experience, no? Ayan.
Sasagad yung yan. Saan nakakoneksyon yun, boss? Yung switch sa ano?
Yung switch na yon, yung switch na yan, nakakoneksyon yan dun sa cowl motor para i-operate niya to.
Cowl motor.
Oo, ngayon.
Ano rin sa airbag yun?
Yun kasi, ang trabaho kasi niyan, ang trabaho kasi nun, pag nasagad na siya dito, doon pa lang dapat siya mag-o-off. So, ibig sabihin, hindi pa sumasagad dito, nag-o-off na siya, doon na may problema. Siguro i-adjust natin doon ng konti para mahabol natin yung adjuster niya dito sa cowl niya, no? Yung shock niya. Kasi yung gumagawa talaga, nagpo-focus lang talaga sa airbag.
Uy, bong paulit-ulit.
Oh, kaya ano, ayan.
Airbag, ini mang kakanya, palakpakan.
Ayan, kita niyo naman. Trabahuin natin, mga ka-experience, no? Ni-repair natin yung switch doon, no? Yan. Subukan natin kung bababa siya ng todo. Masasagad siya, no? Up! To, up! Na? Up, tama na. Masyadong mataas yung washer natin, ano? Na? O, sige, taas mo.
Pero
Yan na, bawasan pa namin, hindi na matari yung motor niya. Bawasan natin. Okay na. Up! So bawasan natin, medyo mataas yung nailagay natin, no? Yan. Tingnan natin ulit. Tingnan natin ulit kung gagana siya ulit. Mamamatay dapat yung motor eh. Oh, hindi naman umabot.
Oh. Gana.
Sige. Mga ka-experience, oh. Kakatapos lang nito. Sige nga, taas baba mo, Brad. Hindi, mababa lang siya, matagal lang siya. Pero nagbabawas siya. Tingnan natin. Nakakita mo? Babawas siya. Babawas pa yan. Ayan ah. Di ba? Ano, kung ano, gusto mo matigas ba to, bawasan natin ng konti.
Hindi, yung original niya yan, boss. Wala pang ginalaw dyan.
Oh, yan, ganyan na lahat naman, babawasan siya.
Oh, Original yan eh.
Original na siya.
Wala pang
Oo. Kahit sa likod, ganyan din sa original. Hindi namin ginalaw yung level nito sa likod. Ayan oh. To yung ano, yung tornilyo din dito. Kalagin mo rin dito para makita ko nagbabawas dagdag dito. Hindi, yung level lang dito.
Hindi mo kung kukontra yan, kaya tataas yan.
Ayan mga ka-experience, no, naka 1-0 na tayo mga ka-experience. Yan, cowl airbag suspension niya. Okay na, bumalik na sa automatic, no. Yan. Yan, hindi lang lahat ang sira eh sa airbag, pwede rin mangyari doon sa switch ng cowl. Ayan, kita mo, nagbawas siya ng hangin. Yan ang mga original niya, nawawalan ng hangin pag tumataas. Up! Up! O, tingnan mo, walang hangin to mga ka-experience. O, tingnan mo. O, yan ang original niyan. Kapag tumaas ang ulo, automatic tanggal ang hangin yan. Yan, yan ang original nila. Yan ang mga ka-experience si Kuya. Dati Kuya, ginadyak mo pa, tapos papatay mo pa yung susi.
Pinabalik-balik ko pa yung susi.
Oo, ngayon.
Mahirap. Eh, ngayon okay na, isang beses lang.
Ngayon okay na.
On na yung susi, andar na siya, angat na.
Okay na siya, Kuya.
Oo, hindi na tayo mahirapan.
Oh, ayan.
Kaya maraming salamat kay Experience.
Oh, thank you, thank you, Kuya.
Okay ka.
<laughs> Legit ba, Kuya? Legit ba?
Legit.
<laughs> Ayan, oh.
Sinubukan ko si Idol ko, legit. Legit ba talaga? Oo, legit na legit.
<laughs> Thank you, Kuya.
Kaya thank you, Idol.
Maraming salamat sa suporta. Ayan.
Napakahusay.
Oh, yun. Thank you, thank you po. Ayan, tapos na po siya mga ka-experience. Maraming maraming salamat po. Ayan, meron pa po tayong isang truck na gagawin. Ayun pa daw yung isang kulay pula na yun. No? Ipapatabi na lang daw namin dito sa likod nito mga ka-experience, no? Ayan, maraming maraming salamat po.
O ayan, pangalawang truck na to, cab suspension, tatrabahuin natin, no? Itong isa, kakatapos lang dito to sa Porac, mga ka-experience, no? Yan, mga balwarte ng hollow blockan tsaka mga buhangin, mga ka-experience. Dito nga sa likod namin, ang daming dumadaan na truck dito. Kita nyo na, alikabok, oh. Ayan, dyan, ang daming truck na dumadaan dyan, mga ka-experience, yan. Dyan sa likod, oh. Ayan. Ito, tinetesting na ni Kuya yung ginawa natin. Kung okay siya. Makita niyo naman. Ayun yung isa. Ayun, oh. Oh, hindi man gumagalaw-galaw ng ano, yung ulo, hindi na ganong matagtag. Ay, yung isa naman, doon natin paparada yung isa, mga ka-experience. Yung isa doon naman, yan. Sa medyo malilim daw, sabi ng big boss, yan. Ayan yung service natin, mga ka-experience, kita nyo naman. Di ba? Ayan, ah. Ha? Yung isa. Ito, umatras tong isa. Itong ginawa natin kung okay na siya. Ayan, oh. Kita mo? O, di ba? Yan, mga ka-experience, no? Ang sira nito, mga ka-experience, computer box niya ng cab suspension, no? Kasi nagpalit kami ng computer box ng cab suspension. Ayun, na gumagana siya. Tingnan nyo. Gumagana siya, mga ka-experience. Ayan, tinaas ko yung leveling. Gagana yan. Gagana siya. May hangin pa ba, Brad? Wala na. Ayun, tumaas siya. Nakita niyo naman, di ba? O, bawasan naman natin siya, mga ka-experience. Babawas naman siya. Yan, magbabawas naman yan. Hindi siya nagbabawas, Brad. Tingnan mo, baka walang hangin. Ayun na, nagbawas na siya. Kala ko di siya nagbabawas eh. Oh, bawas pa siya uli niya, bawas pa siya uli. O, di ba? O, di ba? Bawas pa siya uli niya, bawas pa. O. O, okay na. O.
Taas naman siya niyan.
Balik natin sa level uli. Naka-level na yan. Ayan, tinanggal natin, naka-level siya. O, yun o, tumataas siya. So, yun mga ka-experience, no? Ayan, kita nyo naman. Ayan ang driver natin, pogi. <laughs> Ayan, nandito pa rin tayo sa Porac. Ito yung pangalawang truck na ginawa natin dito. Ayan, kita nyo naman, daanan ng mga ano yan, daanan ng mga truck talaga yan, oh. Di ba? Naririnig nyo naman. Ayan yung ano ni boss, yung tatak ng truck niya. Ayan. Mga ka-experience at ayun. Yun, binigyan na rin natin sila ng sticker. Ayan. No? Ayan.